Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, balo tayo yung uh, ginagawa natin dito, so bale excavation tayo rito para sa ating asintada. So ito yung uh, inuhukayan namin kanina ni Marvin. Ayan. So kasi yung ano rito, asinta, isa i-continuous natin hanggang dun sa dulo. So kahit may pader na to, isa kailangan natin magpader kasi sa kabilang uh, ano to, uh, bahayan. So kailangan natin mag-. So balik guys, uh, ganito na lang kalalim yung ating para sa ano, sa asintada. So hinuhukay na lang natin sa poste. Ayan, so dito guys, isa meron tayong dalawang poste na ilalagay, isa rito at saka isa dito. Okay, so dalawang poste na lang po yung lalagay natin. Then na kanina isa binuo ko na yung uh, magiging poste. So ito na yung uh, bakal natin. So dalawa po yung uh, binuo natin. Ayan. Then na dito naman mga master, so bali ito yung ating tinitira ni Foreman ngayon. Itong ating harapan pa rin. Ayan. Yung para sa gate natin mga master. So bali guys, uh, itong harapan natin sa tapos na. Ayan, so bali na finish yan ni Foreman, palitadahan are. So and then uh, nakantuhan na rin niya mga master. So yung akabaak na lang po yung atitirahin niya. So ito. So yung pader na lang, so yung mga poste natin isa okay na. So dudugtungan na lang yung isang poste ron sa dulo. Then dito isa binugtungan din natin yung mga poste sa harapan. So pantay-pantay lang mga master yan. So level-level lang yung mga poste natin. So yun lang muna, ah, bye, update ko lang kayo. So salamat po.